Lalawigan naman ng Antique, isinailalim sa red alert status dahil sa patuloy na pag-ulan. 13 bayan apektado ng pagbaha. Kasama mo mula sa RMN Iloilo, si Radyoman Magie Maleriado.
RMN Live Report.
Isinailalim na sa red alert status ang buong lalawigan ng Antique dahil sa patuloy na pag-ulan dala ng hangin habagat na mas pinalakas pa ng Bagyo Crising. Ayon kay Michael Tolentino, Local Disaster Risk Reduction and Management Officer 4 ng Antique Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRRMO, lubhang apektado ng baha at landslide ang northern portion ng probinsya. Nasa 13 bayan naman ang apektado ng walang tigil na pag-ulan. Batay sa data ng Antique PDRRMO, umabot na sa 3,243 na pamilya ang inilikas sa mga evacuation center. Samantala sa Iloilo City, suspendido ngayon ang biyahe ng fiberglass boats mula Iloilo to Guimaras vice versa. Ayon kay Philippine Coast Guard spokesperson Ensign Marvin Senzola, ito'y dahil pa rin sa malakas na hangin at malalaking alon. Patuloy naman ang biyahe ng Roro vessels Iloilo Guimaras and vice versa at Dumangas Bacolod vice versa. Kasama mo sa DYRI RMN Iloilo, Radyoman Magie Maleriado, TatakRMN.